Good morning everyone! Wala pala akong kasama ng mga oras na yan. Umalis ang mag-ama at it's time to clean para malinis ang ating paligid. Tawang-tawa nga ako kay Billy ng mga oras na yan. Sabi ko nga ay galing-galingan mo naman ang pag-video at sobra ang galaw ng pag-video mo. Yung aking cameraman ay kailangan pa ng more practice. Sabi ko sa kanya ay galingan mo ang pagkuha ng video sa akin. So i-push na natin tong pagbablog na to. Baka balang araw ay makakatulong to sa atin. <laughs> Ayan. Gabi pa nga lang ay nakasalang na tong mga labahin ko. So kinabukasan, ayan, binalawan ko na para uh, tuloy-tuloy yung ating gawain. Si Billy naman ang, ang tagaluto ngayon ng pritong bangus. At takot na takot nga matalsikan. At nung kinahaponan nga, hindi ko namalaya na nakatulog na pala si Nisi sa sobrang pagod na nagbike, nang nagbike. At uh, nakaling, laking tuwa ko naman at natuto naman siya magbike. At dumating na nga tong parcel na ilang araw kong hinintay. Ito nga pala yung ititinda kong dishwashing. Ang lemon tsaka calamansi scent. Yan. D I Y na dishwashing. Kahit nga may trabaho si Bill ay mas gustuhin ko pa rin talaga na uh, magkaroon ako ng maliit na negosyo o may tinitinda kahit dito lang sa bahay. Kasi iba pa rin talaga yung um, ikaw yung mismo na asawa ay uh, meron ka ding kita kahit maliit lang ay malaking tulong din yun para sa ating mga katulad nating mga nanay na full time. May unang video nga pala ako na kung paano ko ginagawa ang dishwashing step by step. Yan. So, kailangan talaga nating mga nanay na magkaroon ng maliit na negosyo or may tinitinda ka. Kahit nga maliit yung kita ay ayos lang dahil malaking tulong din yun sa uh, gastusin. Yan. So, nirest ko muna yung dishwashing for twenty minutes bago haluin siya. Kailangan kasi uh, matunaw yung yung parang pinakang jelly niya or yung surfactant. Makikita dyan sa, sa sandok kung mayroon pang nabubuo-buong mga parang jelly niya. So hinayaan ko nga siyang matunaw ng matunaw. Kailangan kasi matunaw. Ayan, tulad nung nakikita ko sa sandok. Kapag mayroon pang nakadikit doon na parang jelly, ibig sabihin hindi pa halos lahat ay tunaw. So nilagay ko na dyan yung pinakang scent uh, niya. At yung last ay yung thickener.
Habang nilalagay ko nga yung thicker na yan ay uh, mararamdaman mo na pagka tumatagal ay lumalapot siya at pabigat na pabigat yung, yung paghalo at palapot ng palapot. So hanggang sa makuha mo na yung texture ng isang uh, dishwashing liquid. So ito na yung result after ko mahalo lahat. Yan. Medyo nakakangalay siya pero ayos lang. Mm. So nagprito pala ako ng natira naming siomai. Naglagay na ako ng toyo at kalamansi. So habang mm, uh, nire-ready ko to ay siguro natakam kayo, no? Oh. Mas masarap pala kapag ka medyo tostado yung siomai. Nilagyan ko ng garlic sauce at chili sauce at na medyo manamis-namis. At siguro natakam kayo dito, no? Ayan. Minsan nga pagka galing ni Billy sa trabaho ay may dala-dala yan siyang pasalubong kay Nisi or biscuit. Minsan ay uh, milk tea para sa akin. So ganong bagay ay sim- simple lang pero uh, masaya ako. At sa ganitong salo-salo nga ay nagkakabanding-banding kaming tatlo. Ayan. So simpleng pagkain. Ayan. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye. Be kind.